Manihapon ta mga amiga. Ang sudan ko kanang ano, it, gulay na ampalaya. Tapos may kasama pang linagyan ng mister ko ng itlog na maalat. Tapos may daing pa. <laughs> Ayan. Tapos may ano pa ako, sinigang na ano, sinigang na hipon. Kaya lang yung hipon wala na. <laughs> Ubos na. Ulam to kaninang tanghali nila. Sarap humigop ng sabaw mga amiga, maasim-asim, sinigang. Gulay na lang natira. Gulay. Yan, may kangkong, saka sitaw. Mm. Mainit. Masarap humigop ng sabaw. Mm. Yan. Kain po tayo dyan. Mm. Yung gulay na ampalaya. Daing. Daing. Hati-hati kami sa daing. Mm. Kuha lang ko ng konti. Mm. Mm. Daing po na bangus to. Hindi siya maalat. Mm. Mm, itlog ng ano. Higop na lang ako ng sabaw dito. Tapos kainan ng gulay. Ayan no. Sitaw. Mm. Itong ulam namin ngayon hapunan mga amiga. Ampalayang ginisang, ginisang ampalaya. Ako nagluto niyan. Ginisa. Ginisa ko sa itlog. Kamatis, sibuyas, yun lang. Tapos nagprito ako ng daing. Ah, binigay ng aking anak ng daing. Ayan. Tapos yung sinigang nila ulam. Solved na po mga amiga. Solved na yung ulam namin nung gabi. Kasama ng aking mga anak. Ayan. Salamat po sa panonood nito.
Sarap humigop ng sabaw pag maasim-asim, pag mainit pa. Sarap humigop ng sabaw pag mainit pa. Maanghang-anghang.